Yon, shout out mga kabos gang, may bago na naman ako tutuklasan na food tripan dito naman sa Biñan, Laguna. Only rice, only sabaw ng bulalo sa kanilang mga rice meal. Wow! At speaking of bulalo nga, meron silang ino-offer dito, kaya no need mo nang magtagaytay. At di lang yun mga kabos gang, marami pa silang mga ino-offer. Andyan ang chicken wings, sausage sandwich na may overload cheese, syempre meron silang milk tea, fruity, and coffee. At marami pang iba mga kabos gang, kung saan nga ba to? Tara, food trip mo to? Food trip tayo, geng geng!
Welcome to Faith and Brew, Biñan, Laguna.
Yon, shout out mga kabos gang, ito tayo ngayon sa may Generosa Village, Barangay Casile, City of Biñan, Laguna. Dahil nabalitaan ko nga na meron itong bagong tambayan, food tripan at bilyaran.
Welcome to Faith and Brew Biñan, Laguna. Ako po si Trixie, ang owner po nitong aming alfresco dine-in dito sa Generosa Village, Biñan, Laguna. Dito po sa Faith and Brew, meron po tayong coffee, milk tea, fruity, floats, unli silog, unli rice and unli soup. Meron tayong unli bulalo. Meron po tayong pinagmamalaki namin na homemade tapa po na pure 100% beef po, no extenders, no other ingredients. Dito po sa Faith and Brew, pwede rin po kayong uminom. Meron po kami available dito ng alcoholic drinks. Pero meron din pong available na bilyaran. Before or after kumain, 10 pesos lang po ang mesa. Meron po kaming upcoming tournament na ipopost po namin sa aming Facebook page.
Yon, shout out mga boss gang. Nandito tayo ngayon sa may Faith and Brew Cafe. Dito sa may Generosa Village. Yan, matatagpuan sa may Generosa Village dito sa may Biñan, Laguna. At ngayon nga kasama natin ang manager. Tama na, manager.
Yes po.
Ma'am, anong pangalan niyo po?
Lilay po.
Yan, Ma'am Lilay. Ano po yung mga hinihain nyo?
Po, ang aming price overload.
Yon, magkano naman ang price overload nyo?
110 po.
Dami. Ano to? Good for 2 to 3, no?
Yes po.
And then next, meron din silang mga burger. Yan. Yan, may mga burger sila.
Sandwich overload.
Ito, magkano naman po ang presyo? Dito sa burger muna.
Sa burger po namin, pag regular lang po, ano lang po siya, 40 pesos po.
40 pesos.
Pag buy one take one po, 76 pesos.
Yun, sakto. Pag may ano kayo, may ka-date. Next naman ito, nakakatakam ng cheese niya.
Yes po. Ito po ang aming sandwich overload. Pag regular po, 70 pesos. Pag buy one take one po, 136.
Yun. Itsura pa lang, masarap na. Ito yung inyong...
Ayan po, bago naming bestseller na 6 platter wings with fries po.
Sa ganito, magkano naman yung presyo?
Sa ganyan po namin, ang presyo po namin is 249 po. Ayan po ang binabalik-balikan ng mga kabataan, matcha. Ayan po, Americano po.
Americano. Wala Americana.
Po, sa fruity po siya.
Fruity. Magkano naman sa fruity?
49 pesos po sa large.
Yun, puro 49 pesos lang pala. Tsaka yung isa is 39 pesos. At yun mga ka-boss gang, dito rin sa Faith and Brew ay nag-o-offer sila ng kanilang mga pang-heavy meal. Yun, mga rice meals. Unahin na natin dito sa, ano pong tawag dito sa unang rice meals nyo?
Ayan po ang Tapa Combo, 189 po. Ayan din po yung combo na pork tonkatsu po.
At meron din silang, ito, ano tawag ito, ang haba.
Liempo combo po.
Yun, yung liempo combo nila, medyo malaki ah. Ayos to. May liempo, may spam, and then may egg ulit. At merong fried rice na sobrang daming takal, sobrang daming serving. Then next, meron din silang yung chicken combo, mga boss Geng ha.
Chicken combo.
Magkano yung presyo nga pala, chicken combo?
179 po.
No, napaka-affordable, 179. Yan, rellenong bangus combo na meron siyang dalawang hotdog at meron isang slice ng ano, relleno. Itong relleno nyo, ano ba to? Saan galing to?
Homemade din po siya eh.
Homemade, special homemade yung kanilang relleno. Pwedeng maging only rice.
Yes po, only rice din na po, tsaka only soup.
Wow, yun pala maganda rito kung gusto nyo kumain ng madami. Yun, kung gutom na gutom kayo dito, punta tayo rito sa May Faith and Brew. Meron din sila rito ano eh, pinagmamalaking ano, malaki talaga ha, literal na malaking bulalo. Sa bulalo nyo po, magkano po yung presyo?
Ano po, 399 po.
Parang good for 2 to 4 person na to, ano?
Opo.
At sabi nyo nga, meron din siyang solo order.
Yes po, 149 po siya, only rice na po with free drinks.
Yun, ayos na rin yan mga kabos gang. Yun mga kabos gang, kung ako sa inyo, dayuhin nyo na to.
Mga Kabinyanense, ini-invite po namin kayo na bumisita dito sa Faith and Brew Cafe, Biñan, Laguna, located at Generosa Village, Barangay Casile. Open po kami every Tuesday to Sunday, 3 p.m. to 1 a.m. po. Maraming maraming salamat po.